Giawhag sa DOH Region 9 ug DepEd Zamboanga City nga likayan ang e-cigarettes o vaping aron malikay sa posibleng sakit sa baga, ilabi na sa mga estudyante. Ani ang dugang detalye. Gibutyag sa Department of Health Region 9 nga nahimo ng uso ang paggamit og e-cigarette o vaping, ilabi na sa mga estudyante. Sumala sa DOH, ang vaping mura og sigarilyo nga dunay nicotine content apan in liquid form. Ginainit kini hangtod nga mahimo kining aerosol nga maoy i-inhale o simhuton. Busa, delikado gyapon kini kay ang nicotine usa ka highly addictive compound nga makadaot sa baga. Gani matud pa, dunay pasyente sa Luzon nga nagkasakit sa baga gumikan sa epekto sa vaping.
El effect is similar to cigarette, no? Once kita man inhale, tiene kita mga irritation, tiene sila mga prone to respiratory infections, kabar si daan niya tiene mga habla kita problema na pulmon, kaya dali mas grabe.
Apan giangkon sa DOH-9 nga lisod kontrolon ang mga tindahan nga nagabaligya og vape sa Zamboanga City sanglit wala pay balaod kalabot sa pagbawal sa pagpamaligya niini.
Amo kita diaton problema because noy pa kita tanto mga regulation, noy tan kita city ordinances regarding na vape. Hindi este igual na sigarilyo na bien planchao ya gat el mga laws regarding na cigarette selling of and buying of cigarettes.
Gani ang Department of Education ginabawal ang vaping sa mga estudyante. Apan giangkon sab sa DepEd nga dili nila kontrolado ang mga estudyante nga mag-vape sa balay. Busa giawhag nila ang mga ginikanan nga giyahan sab ang mga anak kalabot sa negatibong epekto niini.
We are appealing from the parents na sana please help us educate their sons and daughters at home, especially na for those na may mga nag-i-invite talaga sa kanila for curiosity, no?
Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.